Anak, God, si Mama nakarating dito. Alam mo kung gaano ka namin kamahal. Alam mo kung paano ka namin miss na miss na. At yung pamangkin mo na si Aina, na ngayon kasama namin, nandoon sila sa labas, she's crying because miss na miss ka na raw niya. Anak, saan ka man, alam namin na lagi kaming nananalangin na nasa mabuti kang kalagayan. Uwi ka na, anak. Uwi ka na. Uwi ka na. Uwi ka na, anak.
Eh, Nay, kayo ho, kamusta ho kayo ngayon? Isang taon na.
<laughs> Okay naman po ako.
Kamusta ho ang inyong kalusugan?
Nung una po, nagkasakit po ako <laughs> kasi lagi po kaming umaalis sa paghahanap sa kanya. Hindi nga lang po namin <laughs> siya talaga siya makita. Marami po salamat.
Eh, Nay, aalagaan niyo rin ho yung inyong sarili. Gawa ng may dalawa pa ho kayong anak, at inyong mga apo.
Opo.
Ha?
Opo.
Eh, baka naman po sa susunod na, ano, pag napanood to ng mga Dabarkads natin, eh, baka ho makatulong.
Yes, opo. Opo.
Opo.
Pwede pong, ano,
Opo naman, opo naman.
Pwede po, pwede po.
opo.
Nanay Edith, go ahead.
Mga Dabarkads, maraming salamat. Talagang napakabuti ng Panginoon kasi dinako kami sa lugar na to. Sa panalangin, sinagot niya kami. Maraming salamat. Ako po'y lumalapit sa inyo. Tulungan niyo po kami. Salamat po, God. Salamat po sa istasyon na to, sa TV station na to, na naroon sa kanilang mga puso na nakahandang tumulong sa katulad namin. Marami pong salamat sa buhay po ninyo. Marami pong salamat.
O, Nay, tahan na po, tahan na po at baka kayo naman po ay mapano.
God, salamat.
May,
Eh, mga Dabarkads,
Anak, uwi ka na. Uwi ka na. Uwi ka na.
pag po may impormasyon kayo tungkol kay Kuya Francis Biyong Mata, eh, andyan po sa, papakita po sa TV screens niyo yung mga
ayan po ang
Opo.
contact numbers.
information.
Opo. Go ahead, Mama Myrna.
Al, anak, uwi ka na anak, saan ka man naroon. Alam ko ikay mabuting anak at tinuruan kita ng mabuting asal. Loobin ng Diyos na ikaw ay may nagkukupkop sa iyong mabuting tao rin. Salamat. Lahat ng dumadaan doon sa ating kainan, pinapakain ko basta mga ano, para ang parang pakiramdam ko, ikaw na rin ang pinapakain ko. Kaya anak, alam ko na Mabuti rin naman na nagkukupkop sa iyo. Kaya kung sino man po ang kumukupkop sa aming anak, pakibalik naman po ninyo dahil siya ay hindi namin itinakwil. Mahal na mahal namin siya. Siya po ay panganay. Maraming salamat po sa inyo. Sino man po nakakakita, nakakabalita doon sa anak namin. Kaya salamat po.
Salamat din po, Aling Myrna.
Maraming salamat po, Bossing.
Sana po itong
Maraming salamat po.